Uy, nakita ko din agad ang rambutan at lansones. Kaya naman agad-agad akong kumain. Mga idol, wrong ringtone.
Kukuha po tayo ng buko para sa mga taong nagseryoso tapos bigla na lang niloko.
Bakit pa kasi kailangan manloko?
Pogi.
Lang siya. Pero wait lang, inahagis ko pina, what a noise, sambot naman niya. Good morning, good morning, good morning! Ano kaya ang tinatago ni Papa? Pogi yan. Kaya, so ayun, what's up mga idol? Ngayong araw nga pala ay meron akong pupuntahan. Syempre, nakaligo na ako niyan. Nagsombrero ako kasi mainit. Bago ako umalis ng bahay, opo mga idol, flex ko muna ang bulaklakan ni Papa. Kakatapos niya lang din pala maglinis niyan. Buti na lang medyo maganda ang sikat ng araw. Ngayong araw nga pala mga idol, kukuha kami ng lansones. Lalabas na ako sa likod ng aming bahay. Kaso walang tubig kaya sa C R ako naghugas. Syempre, para malinis. At syempre mga idol, si Jordog malinis na malinis na yan. Si Papa pala ang tagahugas niyan. <laughs> Lalabas na ako sa likod ng aming bahay. Sabi ng pinsan ko, pasaan ka kuya? May pupuntahan lang si kuya. At ang ating palang mga kasama dyan mga idol, si Bunso at ang mga Jordog. Shoutout pala sa napatigil kay Pogi, hello. Sabi ko tara na baka umulan. Kaya naman sabi ko dyan, babay muna bahay naming simple lang. Pero bago kami magpatuloy sa aming biyahe, eh kailangan muna namin ng gas baka magtula. Happy birthday Consel Mogo. Medyo malayo din pala yung aming pupuntahan. Siguro sa biyahe mga forty minutes. At oo nga pala mga idol, dito nga pala sa Mindoro kapag bumabiyahe ka, eh talagang bawat paligid mo ay napakaganda. Bukod na puro simentado ang daan, eh marami kang punong makikita. Napakasarap lang ng hapin ng hangin. Syempre dahan-dahan kami bumabiyahe niyan. Buti na lang talaga hindi umuulan ngayon. Kaya naman hindi basa ang daan. Madadaanan din pala namin ng ilang barangay ng bayan ng Roxas. Opo mga idol, pupunta kami sa Mansalay. Dadayo para kumuha ng lansones at rambutan. Masarap lang sa pakiramdam na nakapag nasa bundok ka at maraming prutas na nakapaligid sa'yo. Ewan ko lang kung di ka masisiyahan. Ito pa nga lang dinadaanan namin, puro puno na. Kaliwat kanan ang rambutan, lansones at iba pa. Parang paghabang bumabiyahe ka, eh gusto mong tumigil at kumuha. Kaso lang hindi naman sa ating lupa yon. Pero pwede ka magpaalam kung papayagan ka. Dito nga pala kami dumaan sa Libertad kasi meron daw shortcut dito para medyo malapit. Kasi kapag dumaan ka doon sa Roma, napakalayo. Buti na lang talaga hindi malakas ang ilog at hindi malalim. Si Jordog natin mapapalaban naman sa tawiran. Dalawang motor pala kami niyan. At teka lang, yung isang motor ni Jordog, hala, hindi makatawid. Medyo mababa pero kayang-kaya yan. Kaya mo yan, Jordog. Go, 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 Jordog, go, Jordog, go, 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 back. Pagkatawid namin, nandito na rin kami agad. At eto na naman ang napakasarap sa mata. Ang palaya na napakalawak. Lahat ng nakikita nyo, hindi sa akin yan. Siguro napakasarap lang sa pakiramdam na meron kang ganyang kalawak na lupain. Kaya ako kapag nag-asawa, pipiliin ko ang malapad na mukha. Korebong, joke lang yun mga idol. At eto na nga mga idol, nandito na kami sa bahay ni Kabundok. At nandito ang ating mga solid na Jordog. Naabutan ko din pala, nandito si Kamasel. Nako, parang puyat pa. Uy, nakita ko din agad ang rambutan at lansones. Kaya naman agad-agad akong kumain. Mga idol, wrong ring to, ang sarap. Parang pag-ibig nyo lang, ang sarap. Mapapasana all na lang ako. Pupunta na tayo sa bundok at kukuha ng lansones. Shoutout kay Kamasel na napaka-pogi. Kaya naman agad kami naglakad. Ayan, may mga sinturis pa. Napakaraming tanim talaga dito mga idol. Napakaswerte naman ni Kabundok kasi meron siyang ganitong lupain. Kaya naman agad siya nandyan, oh. At opo mga idol, meron siyang dala sa atin lansones na nanggaling pa sa puno. Follow nyo pala Kabundok sa kanya F B page. Ito na si Jordan.
Jordog. Kukuha po tayo ng buko para sa mga taong nagseryoso tapos bigla na lang niloko.
Bakit pa kasi kailangan manloko? Balik tayo sa kwento mga idol. At habang naglalakad ako niyan at kukuha kami ng buko, nakita ko na talaga yung butas. Kaso nakalimutan ko sabihin kay Jordog.
Pogi. Di siya may butas. Yeah.
Kaya naman mga idol, hindi ko napigilan tumawa. Napakasaya ko lang talaga niyan. <laughs> Pero sabi ko dyan, okay lang mahulog sa butas. Huwag ka lang mahulog sa maling tao. Medyo masukal na pala ang aming dinadaanan. Kaya sabi ko, nananalangin ako na sana walang ahas. Kasi mga idol, takot ako doon. Pero alam ko naman safe, kaya pumunta ako. At kukuha na kami ng buko. Yung dala-dala pa lang lansones ni Kabundok. Eh, kain muna ako, mukhang masarap to ah. Alam mo yun mga idol, kahit maliit lang siya. Pero wait lang, inahagis ko pina, what ano, ay sambot naman yan. Yun na nga, balik tayo sa maliit. Kahit maliit lang siya mga idol, talaga napakatamis niya. Alam mo yung kahit ilang beses kang lukuin, ilang beses biguin. Kahit meron siyang iba, eh siya pa rin talaga yung mahal na mahal mo. Na kahit ganun, inapakatamis niya magmahal, wow naman. Sana all talaga matamis magmahal. Ha, kuribog. Gusto ko sana itry pagbukas ng buko, wag na lang.
Tibay ah. Walang hingahan yan.
Napakatamis ng sabaw mga idol. Kayo ba mga idol, naranasan nyo na ba sa probinsya nyo to? Ang manguha kayo ng prutas, uminom ng sabaw na buko, kumain ng laman nito. Eh sa totoo lang mga idol, kapag na-experience nyo to, grabe mga idol, iba yung saya. Napakasarap lang ng buhay dito sa probinsya. Marami kang pagkain na makikita.
Yun, sa mga idol, ayan! Hello! Ala, sarap, sarap!
Sarap.
Eh, first time namin dito sa Ah, Buko.
Tayo mga buko.
Buko. Ano paano ulit yung buko, George?
Buko para sa mga taong nagseryoso pero bigla na lang niloko.
Grabe, hindi talaga mawawala ang hugot ni Jordo. Shoutout pala kay Kamasil T V, kay Kabundok sa pagtanggap sa amin dito. Napakabait.
Yun, sa mga idol, ah, nakakapagod, nakakapagod. Pero ito si Kabundok, sanay na sanay.
Parang wala lang.
Parang wala lang.
Wala lang.
Oh, Si Kamasel.
Simple lang, oh.
Umakit pa ng niyog yan.
Pagod pero masaya naman yung pagkuha natin ng mga buko.
Yes. Oo, masaya.
Oh. Kasama natin yung ating mga Jordog na yan at uh, may mga lanso lansones, yung lansones, no?
Oo, lansones, lansones.
Kahit maliit pero Matamis.
Oo, masarap.
Oo. Parang uh, pagmamahalan yung dalawa.
Yes.
Matamis. Yun sa mga idol, maraming salamat sa lahat ng manonood. Ha. Don't forget to follow and subscribe my YouTube channel, Keyvin Vlog. And syempre, follow Kabundok. And syempre,
Kamasil!
Bye-bye!
Ang buhay dapat na ini-enjoy mo lang. Laban lang.